Ayon kay Xian Gaza, hindi lang isa kundi maraming beses nang niloko ni Daniel Padilla ang kanyang longtime girlfriend na si Kathryn Bernardo. Totoo kaya ito? Pero bago yun, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at i-like itong video. Kamakailan lang nang dineklare sa Instagram post ni Kathryn Bernardo ang hiwalayan nila ni Daniel Padilla. Ayon pa sa actress, "Our love story began with respect and end with respect." Buong mundo ang nagulat at nasaktan dahil ang akala ng lahat at sa kasalan ang kanilang kahahantungan. Samantala, ang pambansang merits na si Xian Gaza naman ay inisplok sa social media na ang aktres na si Jillian Vicencia at Andrea Brillantes ay ang rason o dawit sa hiwalayang KathNiel. Maraming hints or clue ang pinapagtagpi-tagpi ng fans na si Andrea ang third party di umano dahil sa cryptic My Day sa Instagram ni Sofia Andres, patungkol sa sikat na pinto at may emoji ng brilyante. Si Sofia Andres ay ang matalik na kaibigan ni Kathryn. Haka-haka ng netizens ay si Andrea Brillantes ang tinutukoy sa nasabing My Day na iyon. Sa pinagdadaanan ngayon ng KathNiel, posible ba ang second chance at mangangibabaw ba ang 11 years na pagmamahalan nila sa ganitong klaseng problema? Marami pa rin fans ang waiting na sila ay magkabalikan. Sa ngayon, ang kanilang hiwalayan lang ang kumpirmado at wala pang pahayag ang aktres kung ano ba talaga ang totoong rason ng kanilang paghihiwalay. Kung gusto mong mapanood ang buong pahayag ni Kathryn, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kayong updated.